Putang ina! Nanana! Si Trump ay nasa sangandaan. Pumayag siyang makipagkita kay Vladimir Putin sa Alaska upang pag-usapan ang tigil-putukan sa Ukraine. Malinaw na hindi niya kayang ipagpalit ang teritoryo ng Ukraine para sa kapayapaang hinaharap. Sinubukan na natin iyan dati kay Chamberlain at hindi ito gumana. Ang kanyang desisyon ay hindi lang magtatakda ng kapalaran ng Ukraine, kundi pati na rin ng kinabukasan ng seguridad ng United States at ng malayang mundo. Pero para tunay na maintindihan kung bakit napakahalaga ng pagpupulong na ito, kailangan nating balikan at tingnan kung ano ang nangyari kahapon.
Si Donald Trump ay nakangiti habang tinatanggap sina Punong Ministro Nikol Pashinyan ng Armenia at Pangulong Ilham Aliyev ng Azerbaijan sa White House. And hindi na nakapagtataka. Mukhang nakahanap na ang Pangulo ng United States ng solusyon sa matagal ng sigalot sa South Caucasus at nakuha ng Washington ang eksklusibong karapatan sa pagpapaunlad ng estratehikong koridor na mayaman sa enerhiya sa rehiyon.
Ang ruta ni Trump para sa pandaigdigang kapayapaan at kasaganaan na isang espesyal na transit area na magpapahintulot sa Azerbaijan na magkaroon ng ganap na access sa teritoryo nito ng Nakhchivan habang lubos na iginagalang ang soberanya ng Armenia.
Kaya malaking bagay ito para kay Trump, lalo na bago ang summit nila ni Vladimir Putin sa susunod na linggo, dahil tinitingnan ng Russia na ang dalawang dating Soviet Republic ay mahigpit na nasa loob ng kanilang saklaw ng impluensya. Sinabi ng Turkey na matagal nang sumusuporta sa kalapit nitong Azerbaijan na tinatanggap nito ang mga progreso tungo sa pangmatagalang kapayapaan.
Ngayon, ang mga Ruso ay talagang, talagang hindi masaya tungkol sa kasunduang ito. Hindi dahil nagkaroon na tayo ng kapayapaan, kundi dahil sangkot ang United States. At ito ay nangyari sa tinatawag na saklaw ng impluensya ng Russia. Ang tulay na ito, na tinawag na Trump Bridge, ay magdaraan sa probinsya ng Armenia na mag-uugnay sa Azerbaijan sa isang esklabeng matagal na nitong gustong mapagdugtong. Para sa Washington, pagkakataon ito para pahinain ang Russia at Iran sa sarili nilang teritoryo. Ang proyekto ay nasa isang geopolitical na fault line. Nawawalan ng impluensya ang Russia at nakikita ng Iran na naiipit ang kanilang mga hangganan. Nakamit ng Turkey ang minimithing silangang ruta ng kalakalan. Nakakuha rin ng eksklusibong karapatan ang mga kumpanyang Amerikano para paunlarin ang mahalagang estratehikong koridor na ito na mag-uugnay sa Europa at Asia. Tinututulan nito ang impluensya ng Russia at Iran sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapalawak ng ekonomiya at diplomasya. Bukod dito, ang pakikipagpartner ng Azerbaijan at United States ay nagbubukas din ng daan para sa tulong militar ng Amerika, makabagong sandata, mga pinagsamang programa sa pagsasanay, at real-time na pagbabahagi ng intelihensya na nagpapalakas sa kakayahan ng Azerbaijan na harapin ang mga banta mula sa Iran at Russia. Kung sinusubaybayan ninyo ang rehiyong ito, alam ninyong nagkaroon ng kaunting alitan ang Azerbaijan at Russia nitong mga nakaraang buwan. Simula nang pabagsakin ng Russia ang isang sibilyang eroplano ng Azerbaijan dahil napagkamalan nila itong Ukrainian drone. Hindi sila humingi ng paumanhin matapos ang pangyayari. Sa katunayan, sinubukan pa nilang isisi ang buong pangyayari sa piloto ng Azerbaijan na namatay habang sinusubukang iligtas ang eroplano. Mula noon, naging malaking taga-suporta ang Azerbaijan ng Ukraine at lalo pa nilang pinalakas ang suporta nila sa laban ng Ukraine para sa kalayaan nito. Dahil dito, hindi natuwa ang Russia at sinubukan nilang gipitin ang Azerbaijan na umatras sa pamamagitan ng paglalagay ng mga tropang Ruso sa hangganan at pagpapalakas ng base ng Russia sa Armenia. Ang pakikipagpartner ng United States at Azerbaijan ngayon ay bumaliktad ng sitwasyon laban sa Russia. Nagsisimula nang mapagtanto ni Putin na hindi napapayag ang mga bansa sa pananakot ng Russia. Kaya naman, talagang magandang balita ito mula kahapon, pero ang sumunod dito ang siyang kinababahala ng marami. At may kinalaman ito sa Ukraine. Bago tayo magpatuloy dyan, gaya ng dati, siguraduhin ninyong pindutin ang like button sa ibaba at mag-subscribe dahil malaki talaga ang naitutulong nito para maiparating natin ang balita sa mas maraming tao. Ngayon, magsimula tayo sa anunsyo ni Pangulong Trump tungkol sa kanyang pagpupulong kay Vladimir Putin.
Mas maaga sana ito, pero may mga kailangang ayusin na seguridad na kailangan talagang gawin ng mga tao. Kung hindi lang dahil doon, mas mabilis ko sana itong gagawin. Nais ng mga leader na makamit ang kapayapaan. Naniniwala akong hangad ni Pangulong Putin at Zelensky ang kapayapaan. Ngayon, kailangan ni Pangulong Zelensky na makuha lahat ng kanyang lahat ng kailangan niya dahil kailangan niyang maghanda na pumirma ng isang kasunduan. At sa tingin ko, nagsusumikap siya para magawa iyon. Kailangan ibigay ni Zelensky ang upuan sa Pangulo. Tinitingnan mo ang teritoryong pinaglalabanan na sa loob ng tatlot kalahating taon. Alam mo, maraming Ruso ang namatay, maraming Ukranyano ang namatay. Tinitingnan natin iyan, ngunit umaasa tayong mabawi ang ilan sa mga ito. Abay, ilang pagpapalitan, komplikado ito, hindi talaga ito madali. Sobrang komplikado nito pero mababawi natin ang ilan, mababawi natin ang ilan. Magkakaloob ng pagpapalitan ng mga teritoryo para sa ikabubuti ng magkabilang panig.
At pero pag-uusapan pa natin yan mamaya o bukas o kung kailanman.
Pagkatapos ng press conference, inihayag ni Pangulong Trump ang pagpupulong at lokasyon nito sa kanyang Twitter. Ang pinakahihintay na pagpupulong sa pagitan ko bilang Pangulo ng Estados Unidos at ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ay magaganap sa Biyernes, Agosto labing lima, dalawang libo at dalawampu't lima sa Alaska. Aabangan ang iba pang detalye. Salamat sa pansin. Bago talakayin ang panukalang kapayapaan na pag-uusapan ng United States at Russia, hayaan ninyong ipaliwanag ko ng mabilis ang mga nangyari sa nakalipas na dalawang linggo. Mga labing isang araw na ang nakalipas. Nagbigay si Pangulong Trump ng deadline kay Putin. Kung walang tigil-putukan sa Ukraine sa pagtatapos ng sampu araw na deadline, magpapataw ang United States ng mga sekundaryang parusa sa bawat bansang sumusuporta sa makinarya ng digmaan ng Russia. Ibig sabihin, anumang bansa na bumibili ng langis mula sa Russia ay haharap sa karagdagang isang daan porsyentong taripa sa lahat ng produkto na ibinebenta nila sa Estados Unidos. Talagang napakalaking ultimatum ito dahil maglalagay ito ng matinding pressure sa mga bansa tulad ng India, China, Turkey at Brazil na itigil ang pagbili ng langis mula sa Russia, na makakasama sa kakayahan ng Russia na ipagpatuloy ang digmaan na ito. Magandang deadline talaga. Bakit niya ito ginawa? Ayon mismo kay Pangulong Trump, ginawa niya ito dahil patuloy na binobomba ni Putin ang mga sibilyan at gusali sa Ukraine, kahit na sinasabi niyang hindi siya sumusubok pumatay ng mga sibilyan. Kaya ginawa ito ni Pangulong Trump. Okay? Maganda sana ito, pero hindi naman niya talaga itinuloy ang banta. Kita mo, mga pitong araw matapos niyang ianunsyo ang deadline, pumunta si espesyal na sugo Steve Witkoff sa Moscow, nakipagkita kay Putin at bumalik. Pagkatapos ng pulong na iyon, nagpatong si Pangulong Trump ng dagdag na dalawampu't lima porsyento na taripa sa India dahil patuloy silang bumibili ng langis mula sa Russia at sumusuporta sa mga hakbangin ng digmaan. May punto, ang India ang pangalawang pinakamalaking bumibili ng krudong langis ng Russia, kaya maganda na sinusubukang pigilan iyon. Dumating ang sampu araw na deadline, ngunit walang pressure sa China at Brazil. Inanunsyo ni Pangulong Trump na makikipagkita siya kay Putin at sinusubukan niyang ipakita itong parang bago. Pilit niyang ipinakikita na may progreso sa negosasyon. Ang pagnanais ni Putin na makipagkita kay Trump simula nang maupo ito sa pwesto ay matagal nang naisin, kaya walang bago sa pangyayaring ito. Pwede naman nating nagawa ito bago ang deadline. Ano ang silbi ng deadline kung hindi natin ito susundin? Hindi siya sumagot sa anumang tanong patungkol sa deadline. Hindi man lang niya nabanggit noong Biyernes na mag-e-expire na ang deadline. Walang nangyari tungkol doon. Lalo lang nitong pinalakas ang loob ng Rusya na ipagpatuloy ang digmaang ito dahil napagtanto nilang hindi maglalagay ng pressure ang United States sa mga kaalyado ng Rusya. Kaya bakit titigil pa sila ngayon? Kaya oo, Sigurado akong marami sa inyo ang sobrang nabib-frustrate. Pero maniwala kayo, hindi pa yan katumbas ng inis na mararamdaman ninyo kapag nakita ninyo ang peace proposal na maaaring pinag-uusapan ng United States at Russia sa kanilang summit. Ayon sa mga ulat, tinatapos na ng administrasyon ni Trump ang isang peace proposal na magpapahintulot sa Russia na sakupin ang buong rehiyon ng Donetsk at pipilitin ang Ukraine na isuko ang bahagi na hindi pa nasasakop. Lahat ng teritoryong kasalukuyang okupado ng Russia ay mananatili rin sa ilalim ng kontrol ng Russia. Kaya walang kompromiso sa panig ng Russia. Ngayon, may isang bagay akong gustong banggitin at sigurado akong parang tanga akong magsasabi nito. Pero ito ay ulat lang mula sa Bloomberg. Hindi kinumpirma ng White House ang bagay na ito. Pero ang dahilan kung bakit ko ito inilalahad ay dahil halos lahat ng ulat na lumabas bago pa man kumpirmahin ng White House ay napatunayang totoo, lalo na mula sa Bloomberg. Kaya malamang na ito talaga ang nangyayari. Pero wala pang inilalabas na pampublikong pahayag ang White House tungkol dito. Pero sige, ituloy na natin ang ulat. Ayon sa Bloomberg, ang kasunduan ay magreresulta sa pagkuha ng Russia sa buong Donbass at pag-freeze ng mga linya ng kontak sa ibang mga lugar. Ang layunin ay i-freeze ang digmaan, magbukas ng daan para sa tigil-putukan, at magsagawa ng teknikal na pag-uusap para sa pangmatagalang kasunduan sa kapayapaan. Hindi malinaw kung kailangan bang ibalik ng Russia ang anumang teritoryo o isuko ang planta ng nuklear sa Zaporizhia. Ayon sa ulat, ang kasunduan ay magbibigay ng take it or leave it ultimatum sa Ukraine at Europa. Ang ganitong kasunduan ay malinaw na magiging isang sakuna para sa Ukraine at magpapakita ng hayagang pagsuko ng United States sa Russia. Libo-libong tao pa rin ang naninirahan sa hindi okupadong bahagi ng rehiyon ng Donetsk at malamang na kailangan silang ilikas. Inaasahan din ng kasunduan na isusuko ng Ukraine ang kanilang malakas na linya ng depensa, tulad ng pagsuko ng Czechoslovakia sa kasunduan sa Munich noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't walo. Mas magiging madali ang susunod na pananakop ng Russia sa Ukraine. Ito ang pinag-usapan nina Steve Witkoff at Putin nang magkita sila noong Miyerkules at mukhang maaaring umusad ito. Maglalagay lang ito ng pressure sa Ukraine na, na isuko ang kanilang teritoryo o kaya'y sila ang makikitang hadlang sa kapayapaan. Kaya, lumilitaw ang malinaw na tanong, ano ang isusuko ng Russia sa planong pangkapayapaan na ito? Sapagkat si Putin, si Vladimir Putin, ang naglunsad ng ilegal na pananakop sa isang soberanong bansa. Hayaan mong sabihin ko sa'yo, ayon sa planong pangkapayapaan na ito, mag-aalok si Putin ng isang batas na nangangakong walang pag-atake sa Ukraine o Europa. Ang batas sa parlamento ng Russia Na di naman talaga demokratiko. Ang tanging isinusuko nila. Hindi naman nila kailangang sundin ang batas. At alam na alam ito ni Putin. At kung hindi pa sapat na nakakahiya ito para sa United States, hayaan mong ikwento ko pa ang isa pang kwento. Ilang buwan lang ang nakalipas, nalaman natin na ang anak ng isang dating mataas na opisyal ng C I A ay lumalaban para sa Russia at ipinadala siya sa harapan kasama ng mga puwersa ng Russia bilang pambala sa kanyon at namatay siya sa pakikipaglaban laban sa Ukraine. Yung lalaki na ang pangalan ay Michael Gloss ay may mga problema sa kalusugan ng pag-iisip at nahiwalay siya sa kanyang pamilya. Pagkatapos malaman ni Putin na anak siya ng isang direktor ng C I A, binigyan niya ng Order of Lenin na pinakamataas na parangal para sa sibilyan sa Russia. Si Steve Witkoff para iabot ito sa mga magulang ng lalaking iyon. Sana tinanggihan ni Witkoff ang parangal na iyon. Pero wala pa tayong impormasyon tungkol dito sa ngayon. Ito ay parang sampal sa mukha ng isang institusyon ng United States na matagal nang lumalaban kay Putin, sa Soviet Union at sa Russia mula nang ito ay itinatag.